Di nyo na pwede masisi kung ba't ganto. Ginaganapan ko lang na natural, tsaka inagapan ko na mautal nila ba sinugal, ginapang minahal. Katagalan natutunan ko na tumagal, tsaka alam ko naman na inaabangan na sa natabangan yung papakawalan para di naabangan. Kaso nga lang palaban ng batang alabang, kinalakihan, nagalingan, nagalingan, kaya nakasanayan ko makabuo na madiin. Di ko na malayan, na malayan, na malayan, na malayan, narating pati ako na pailing. Mga naniwala di ko pwede biguin, di ko pwede pakitaan na bitin. Mga tingin na kailangan busugan ko pa din kahit kabisado na kilitiin. Alam ko na may mata na nagbabantay kung paano ko sasablay, matyagang nag-aantay kung kailan ako tatamlay at lalaylay. Yung mga laway na laway na makita ako na mahina, umay na umay na manira, ngalay na ngalay na manghila kasi nga walang pinakitang hindi pa matay. Nung napasarap mag-rap, ang daming nagbago, daming nagbago mula nung kilalanin ng tao. Daming nagtulak sa akin, palaging maging ganado, palaging plakado, pag gumalaw palaging planado. Daming pasabog, kailangan pag malawak ang sakop, ikaw din ang talo sa laban pag nabalot ng takot. Kung saan ka aabot, hakutin lahat ng mahahakot. Yung dami ng pagod ay may sukli pag di ka madamot. At kung di ko tsinaga, baka nauwi na sa wala. Ganito pala to kalala, kita mo naman ang pala. Paano kung hindi ko to ginawa? Yung iba di makahalata, dami na pwede mawala. Kasi pamaya, kaya puro mamaya. Kasi totoo na parang himala nagsimula sa nga natin. <laughs> Hindi ko na <laughs> na muna, una, una, buka, pero ano, lulula. Tas sa ugali wala pa rin binago. Tao pa rin pag humaharap sa tao. Pero pag usapang rap pa, iba-iba ko, literal na may bago ko nga abangan sa tuwing may ilalabas sa bago. Yung mga ginawang pambawi, sana makikinig palagi para masala silang ganahan. Hindi yung mga bago ko hanapin, yung iba naman nabababawan. Pero para di na atupagin, kasi di nila maunawaan na yung puso ka pinapalalim. Paano naman paunti-unti gumalaw ng pino, hindi pa tinatangging, iba din na laki, munti, tilamay, anting, anting, sa mula yung kuting ay naging kambing sa dami ng hinain na putahe, pwede nga kalain malaking kantin, yung iba nakahalata na sa pag-anim na plaka. Hindi malagbaga, pinas, yung gumagawa, ginagawa, magagawa, ng lasa. Para may pakita ko rin, para may pakita ko din, <laughs> ano pang nananabik, kasi meron nang bumabalik. Gagawin ko pa rin ang gagawin. Ngayon saan pa kaya ko na ito dadalhin? Woo! Subok na subok na yung lagi nyo sinusubok nun. Yung mga nanubok, yung umuusok, kumulusok. Sinasabihan yung dunggong ngayon na kami tumutungtong ngayon yung hindi nyo matutunton. Kada labas, kahit hindi madalas, palakas kami ng palakas. Palabas, kinukas kayo na mabanas kapag usapan Pinas, hindi nyo mapapalabas. Kung paano pat paano, kita nyo naman malinaw pa sa klaro, sarili lang ang tinatalo. Oo, wala nang iba halata kasi nga nung yung uso na iba o diba yung iba na bura. Woo! Tangina, bulol-bulol pa. Kalimutan lyrics. <laughs> Nakakalimutan yung kabit-kabit ng lyrics eh. Si FLOW-G eh, masyadong pinapahirapan yung sarili. Pwede namang gawing ano eh. Pwede namang gawing hiwa-hiwalay yung lyrics eh. Talagang pinagdikit-dikit niya eh. Talagang sunod-sunod na dikit-dikitin eh. Ganun, FLOW-G. Pinapahirapan mo yung mga listeners mo eh. Huwag ganun, FLOW-G ha. Ayos-ayusin mo. Nahirapan tuloy ang kantahin ng mga tagapakinig mo yung kanta mo. <laughs> Tapos masyado ka pang nagmamadali. Alam kong busy ka, no? Pero huwag ka naman magmadali. <laughs> Yo, good morning. So it's a beautiful morning. Ngayong January 2024. Malalapit na matapos tong MRT 7, no? Galing San Jose del Monte, Bulacan na ano, tren. Ganda ng panahon ngayon ah. Ganda ng sikat ng araw ah. Puta, mali ako ng pwesto. Okay, kotse na. Ganda ng panahon. Huwag kang umulan. Bagong hugas pa naman yung motor ko. <laughs> Huwag kang umulan, huwag kang umulan, huwag kang umulan.